Good evening, mga kalechon. Ito po ay 105 kilos at isang 114 kilos na mga regular lechon. May dalawa pa pong pinalechon sila, isang 95 kilos at isang 70 kilos. Lahat po yan mga regular lechon at malalaking mga baboy. Ito po, nag-dry run muna kami sa isang lechon baboy muna yung tinesting namin. At naka-timing din naman na malaking mga baboy yung una namin na naisalang dito sa aming bagong makina. Yan po yung makina namin na ginamit. At eto po yung ganyan po kalaki ay nasa 3 hours and 45 minutes at hindi din naman nagka-diferensya yung makina hanggang sa maluto ito. At nagpapasalamat kami at naging success din yung aming paggawa. May isa pa kaming biniling makina para mas madagdagan namin ng maramihan. Ito po, may tali po ang aming lechon baboy dahil umasa na po yung balat. Para masecure at hindi din mahulog yung mga balat.